Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga giliw, mga taga-subaybay. Kumusta po tayo? Tayo pong muli ay nasa morning edition sa ating morningdevotional sa ating ika-20 na araw ng ating pag-aaral ng salita ng Panginoon. Tayo po ay mag-aaral ng kanyang mga salita ayon sa sulat po ni Ellen G. White sa aklat ng Sa Mga Makalangit na Dako. Ito po yung ating pag-aaral. Ang pamagat ng ating pag-aaralan ngayon ay Mga Alon ng Pagpapala. Bago po tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Narito pong muli ang inyong abang lingkod, patuloy na lumalapit sa inyo. Patuloy na pupuri, nataas ang inyong dakilang pangalan na siyang makapangyarihan sa lahat. Ng trono ay sa mga langit ng mga langit. Narito, Panginoon, <clears throat> patuloy na humingi ng iyong basbas ng inyong banal na Espiritu ang siyang manguna sa akin at magsasalita sa aking mga bibig. Tulungan din po aking mga taga-subaybay, aking mga manonood. Sana, Panginoon, tuloy po silang ingatan, ilayo sila sa mga oras na kapahamakan sa buhay. Sa inyo namin tinatagabilin ng lahat at humingi kami ng kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkasala. <clears throat> Salamat sa buong magdamag na pagyan sa amin, Panginoon. Ginising niyo kami sa panibagong buhay at kalakasan. Mataglay namin ang aming buhay na aming tinataglay sa mga ito. Sana, Panginoon, turuan mo kami na lumakad na ayon sa inyong kalooban at hindi ang aming masunod lagi ang aming kalooban, kundi ang sa inyo, Panginoon, mangyari. Sa inyo namin <clears throat> tataknaman ng inyong Banal na Espiritu ang aming pag-aaralan sa mga ito. Na silyuhan at yun din sa aking mga manonood. Ito ang dalangin sa mga Jesus. Amen. Okay, sa magandang umaga pong muli sa atin. Ang ating key text po ay makikita sa Mateo chapter 5 verse 13. Sabi po rito, kayo ang asin ng lupa. Ngunit kung ang asin ay tumabang, paano maibabalik ang alat nito? Wala na itong kabuluhan maliban sa itapon sa labas at tapakan ng mga tao. Ang tanong po sa bawat sa atin, ang asin, tayo po ang asin ng lupa.
Ngunit kung ang asin po ay tumabang, paano po maibabalik ang alat nito? At ito po ay magiging walang kabuluhan na. At ito po ay tatapakan ng mga tao at itatapon sa labas. Kaya sa umagang ito tayo po ay maging asin, pampalasa sa ating mga pananalita sa buong sanlibutan ito. At tayo po ay magpapatuloy. Ang sabi po rito, sinabi ang salitang ito sa ilang mahirap, sa hamak ng mga mangingisda, mga pari at rabi ay nasa kongregasyong iyon ng mga tagapakinig. Ngunit hindi sila ang kanyang pinatutungkulan. Sa mga salitang ito ni Kristo, makakukuha tayo ng mga ilang kaisipan kung ano ang bumubuo sa halaga ng impluwensya ng tao. Ito ay ang gumawa kasama ang impluwensya ni Kristo na mag-angat kung saan si Kristo nag-aangat, na magbahagi ng tamang mga prinsipyo at patigilin ang paglaganap ng katiwalian sa mundo. Ito ay ang ipalaganap ang biyayang si Kristo lamang ang makapagbibigay. Ito ay ang maiangat at mapatamis ang mga buhay at karakter ng iba sa pamamagitan ng kapangyarihan ng isang dalisay na halimbawang sinasamahan ng maningas na pananampalataya at pag-ibig. Dapat magsagawa ang bayan ng Diyos na nakapagbabago, nagpapanatiling kapangyarihan sa mundo. <clears throat> Dapat nilang salungatin ang nagwawasak at mapanirang impluwensya ng kasamaan. Habang tumatahak kayo sa buhay, makatagpo kayo ng mga may katayuang napakahirap, pagpapagal at kawalan ng walang pag-asa sa mabuting bagay sa hinaharap. Ang nagpapabigat ng labis sa kanilang pasan, pagal at naapi. Hindi nila alam kung saan tutungo para maginhawahan. Ilagay mo ang iyong buong puso sa gawain ng pagtulong sa kanila. Hindi panukala ng Diyos na ang kanyang mga anak ay magsasara ng kanilang sarili. Alalahanin para sa kanila at para din sa inyo. Namatay si Kristo. Humawak sa kanila na may matulunging kamay. Gawing isang tuntuning hindi kailanman bumigkas ng isang salita ng pag-aalinlangan at panlulubaybay. <clears throat> Marami kayong magagawa upang paliwanagin ang buhay ng iba sa pamamagitan ng mga salita ng banal na pagpapasaya. Ang pinakamababa at pinakamahirap ng mga alagad ni Jesus ay maaring maging isang pagpapala sa iba. Maaring hindi nila namamalayang gumagawa <clears throat> sila ng tanging kabutihan. Ngunit sa pamamagitan ng kanilang walang malay na impluwensya ay maaari silang magsimula ng mga alon ng pagpapalang mapapalawak at mapapalalim. At ang mapalad na bunga ay hindi nila nalalaman hanggang sa araw ng huling gantimpala. Hindi nila kailangang pagurin ang sarili ng pagkabalisa tungkol sa tagumpay. Dapat lamang silang humayong pasulong na may katahimikan na ginagawang may katapatan ang gawaing itinakda ng Diyos. At hindi mawawala ng kabuluhan ang kanilang buhay. Ang kanilang sariling kaluluwa ay lalago ng higit at higit tungo sa wangis ni Kristo. Sila ay kamanggagawa ng Diyos sa buhay na ito. At kaya inihahanda sa mas mataas na gawain at sa walang lilim na saya ng buhay na darating. Okay, ito po yung mga ating napag-aralan sa umagang ito, na yung mga alon ng pagpapala <clears throat> na tayo po yung asin <clears throat> sa lupang ito. <clears throat> At kung ang asin po ay tumabang, paano po maibabalik ang alat nito? At ito po ay magiging walang halaga, kabuluhan, maliban pag ito itinapon sa labas at tapakan ng mga tao. Kaya ito po yung dapat nating <clears throat> tandaan, mga kapatid, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay, na tayo po ay gumawa sa gawain ng Panginoon na katulad na ginawa ng pagpapagal ng ating Panginoon sa kanyang bahagi sa salita ng ating Panginoon. Tayo po ay hindi po sinabing tayo mga profesional, hindi po tayo pinapatamaan ito, kundi tayo po ay tinuturuan na maging isang maging pagpapala sa iba. No, hindi po yung maging sumpa, kundi ano daw po, tayo ang pinakababa at pinakamahirap na mga alagad ni Jesus na maaring maging isang pagpapala sa iba. Ano daw po tayo magiging pagpapala? Kundi yung ating mga pananalita, yung ating tanging kabutihan, yung ating impluwensya na maging alon po tayo ng pagpapala na mapalalim po natin at mapalawak po natin ang kanilang kaisipan sa pamagitan ng pagbabahagi ng salita ng Panginoon. At sabi po rito, hindi po panukala ng Diyos ang kanyang mga anak ay magsasara ng kanilang sarili. Alalahanin po natin na si Kristo po ay namatay doon sa krus. Na kailangan po nating humawak sa kanila na may matuluning kamay. No, doon po sa mga taong nasdiyan pa sa kadiliman, doon po sa mga taong nag-aalinlangan, mga taong lumalayo, pag iyong nilalapitan na upang iyong pahartiran. Sa pamagitan po nito ng social media, malayo man kayo, kung nasan po kayo ay ito po ay inyong mapanood na tayo po ay hindi makita, kundi si Kristo po ang makita at ang impluwensya ng ating Panginoon ang siyang rumeflect po sa atin at ang buhay ng ating Panginoon ang maiangat, hindi yung ating buhay at karakter. Kundi, ano daw po, Kristo lamang po ang nagpalaganap ng biyaya, no? Na tayo ay maging mapagbigay. Hindi po sa salapi, kundi mapagbigay po tayo sa impluwensya ng kasaganahan ng pag-ibig ng ating Panginoon. Bilang tayo mga kamanggagawa ng ating Panginoon sa buhay na ito, kailangan pong ihanda natin ang mas mataas na gawain na inatas sa atin ng Panginoon. Pag siya'y dumating, ang buhay na walang hanggan ang magiging mana po natin habang tayo'y naghihintay sa mundong ito. Kaya sa umagang ito, tayo po ay pagpalain ng Panginoon at tayo'y ingatan ng kanyang mga anghel. At bago tayo magtapos, tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Hinihiling po namin at basbasan po ng inyong banal na Espiritu ang salitang ito na aming napag-aralan, ang mga alon ng pagpapala. Sana, Panginoon, Kasihan din po ng iyong Banal na Espiritu ang lahat ng aking mga manonood, aking mga mahal sa buhay, ang aking mga <clears throat> followers sa Facebook at sa social media. Na Panginoon, sa inyo po yung tinatalaga at lagi kang uunahin sa aking buhay. Hanapin ang inyong kaharian at ang inyong katwiran. At ang pawang lahat ng pagpapala ay inyong pagkakaloob. Sa inyo namin pinapanghawakan ang inyong mga pangako na inyo kaming sasamahan hanggang sa katapusan ng sanlibutan ito at hindi kami papababayaan. At kayo magpupuno ng aming mga pangangailangan sa pang-araw-araw na aming buhay. Sa inyo namin tinatalaga ang aming buhay, pati ng aking mga magulang, aking biyanan, at lahat ng mga kapatiran sa buong sanlibutan ito, lalo higit sa aking mahal na anak, si Alicia Pay. Sana, Panginoon, tulungan po siya na lumaki na maging matalino, na may pagkatakot sa inyo, Panginoon, at pagsunod sa akin bilang kanyang magulang. At kung nasaan man po ang aking mahal na asawa na si Joel kay Padre Rinaldo, Panginoon, tulungan po siya na hindi po mahuli ang lahat. <clears throat> Katukin po siya ng iyong Banal na Espiritu na huwag matigasin ang puso. Na sana, Panginoon, mabuo muli ang aking pamilya. Sa inyo nang tagubilin ang lahat, hindi sa aming karapatan. At pagpalain din po ang lugar na ito ng Ligaya Gabaldon. Sana, Panginoon, magningning nawa po ang inyong banal na salita, ang mga libro na aming pinamigay sa linggo-linggo na aming ginagawa. Sana, Panginoon, sa iyo naman tinatagubilin lahat, hindi sa aming kapurihan, kundi sa kapurihan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga pong muli sa atin at tayo po ay <clears throat> mag-ingat at lagi po tayong panatilihin po natin at palagi nating manalangin sa harapan ng ating Panginoon. Kaya sa umaga ito, thank you sa inyong pagsuporta, sa wala ninyong sawa na pagsuporta sa aking mga followers, sa aking mga senders, star sender. Sana magkaroon tayo ng <clears throat> pagpapala sa bawat sa atin. At tayo ingatan ng ating Panginoon. Thank you for watching and bye-bye sa ating lahat.